Ba na nagsisinungaling sa inyo at daman-daman nyo na hindi siya nagsasabi ng totoo? Mainam na gawin nyo po ito upang sa ganon hindi na siya makapagsinungaling pa sa inyo. At siya mismo ang aamin sa kanyang mga kasalanan na pinaggagawa, mga bossing. Kumuha po kayo ng mga pito or kaya po ay lima na butil ng bawang. Isulat nyo po dito ng baliktaran ang kanyang pangalan. Pagkatapos mga bossing, tunay na pangalan na, hindi po pwede yung alias, tunay na pangalan ang kailangan. At pagkatapos ay kumuha po kayo ng sinulid at karayom. Tahiin nyo po ito at isabit nyo po ito sa may pintuan po ng kwarto po ninyo. Kung siya po ay kung saan siya natutulog. Halimbawa, inyong karelasyon ang nagsisinungaling sa kwarto ninyo. Ang inyong anak na nagsisinungaling sa kwarto po niya. Doon nyo po siya isasabit. Kung makikita ito ng inyo pong anak, ay sabihin nyo na lang ito ay pampaswerte. Pero yan po mga bossing ko, ay tutulungan ka ng bawang para siya po ay hindi magsisinungaling. Makukonsensya po siya at aamin siya kagad kung ano man ang kanyang ginawa. Siya po ay mismo ang aamin sa inyo. Kahit hindi ka magsalita, siya mismo ang kakausap sa inyo at sasabihin niya siya ay nakagawa ng kasalanan. Isa po ito sa mga sikreto upang sa ganon, ang inyong karelasyon, ang inyong anak or mahal niyo sa buhay ay hindi makapagsinungaling sa inyo. Kung wala naman po siyang ginawang kasinungalingan, wala po tong ano, kumbaga siya po ay wala, wala kang maano sa kanya na siya po ay may sasabihin sa inyo. Basta kapag po siya ay may ginagawang kalokohan at may mga sikreto siya, siya mismo ang lalapit sa inyo. Makalipas ng isang linggo, siya mismo ang lalapit sa inyo. Subukan niyo po ito para hindi na kayo lagi na pagsisinungalingan ng mga mahal niyo sa buhay, mga bossing. Kumbaga, doon, mag-focus muna tayo sa mga mahal natin sa buhay para hindi sila nagsisinungaling po sa atin. Yung mga ibang tao, magsinungaling man sila, bahala po sila. Kumbaga, ibang tao naman po sila. Ang importante, yung pamilya po natin, walang nagsisinungaling po sa inyo, lalo na ang inyong karelasyon at maging ang inyong pong anak. Gawin niyo na po ito Tuesday or Friday. Napaka-powerful po nito. Or kaya ngayon darating na full moon, gawin niyo po siya February twelve, alas siyete ng, ng gabi niyo po siya gagawin. At habang siya po ay tinutuhog po ninyo, paulit-ulit ka na nagwi-wish na ang taong ito ay huwag magsisinungaling sa akin, sabihin ko ano man ang kanyang mga tinatagong sikreto. At ito po ay napaka-epektibo basta't isikreto niyo na lang ang paggawa ng ganitong mga pamamaraan. Kaya ako'y kinaniwala sa mga ganitong mga pamamaraan. Asya mga boss, good luck po sa inyo po lahat.